Medyo umuulan na naman ho dito.
Inaasahan dadagsa simula mamayang hapon sa North Luzon Expressway ang mga motoristang uuwi sa kani-kanilang probinsya para sa Undas. Silipin natin sitwasyon sa N L E X live sa unang balita ni James Agustin. James?
Igan, good morning. Maluwag pa naman yung sitwasyon dito sa Balintawak Toll Plaza ng North Luzon Expressway ngayong umaga. Inaasahan ng pamunuan ng N L E X ang dagsa ng mga motorista na pauwi sa kanilang mga probinsya para sa Undas mamayang hapon hanggang sa umaga na ng Sabado, November one. Inaabisuhan ng mga motorista na siguraduhin na sapat ang load ng kanilang R F I D accounts para iwas abala. Kung walang R F I D sticker, may mga lanes naman na maaari magbayad ng cash. Nagdagdag na rin ang N L E X ng mga nakadeploy na traffic, toll at emergency personnel. Suspendido lahat ng roadwork simula kahapon hanggang sa November three, maliban na lang sa mga emergency repairs. May free towing service din para sa mga Class one vehicle sa pinakamalapit na exit mula alas sais ngayong umaga hanggang alas sais ng umaga sa November three. Kaninang madaling araw, may ilan na tayong mga kababayan na maagang bumiyahe para raw makaiwas sa inaasahang traffic sa expressway. May mga nakausap ako na patungo sa La Union, Ilocos Norte at Pangasinan. Susulitin na raw nila ang long holiday weekend. Samantala, Igan, ito po yung live na situation ngayon dito sa Balintawak Toll Plaza ng North Luzon Expressway. Yung nakikita nyo na nagkakaroon ng pila, yan yung mga walang R F I D sticker at kinakailangan magbayad ng cash. Karaniwan dito yan sa may, uh, gawing kanang bahagi nitong toll plaza. At nakita natin na nagdagdag na rin nga ng personnel itong pamunuan ng N L E X dahil nga po dun sa inaasahang dagsa ng mga motorista dito sa expressway. Ang latest na sitwasyon dito po sa N L E X, mamaya sa update natin alas siyete ng umaga sa Unang Balita. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Pansamantalang papayagan ng Metro Manila Development Authority, M M D A, ang mga provincial bus sa EDSA para sa Undas. Epektibo yan simula mamayang alas diyes ng gabi hanggang alas singko ng umaga sa November three. Ang mga provincial bus mula sa North Luzon ay pwedeng huminto sa mga terminal sa Cubao, Quezon City. Ang mga provincial bus naman na galing sa South Luzon ay hanggang sa Parañaque Integrated Terminal Exchange at Pasay lang. Bahagi ito ng Oplan Undas twenty twenty-five na layong mapabilis ang biyahe ng mga pasahero.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa isa sa mga terminal ng bus dito sa Cubao, Quezon City. Ito nga ang terminal na Baliwag Transit Incorporated at sa mga sandaling ito ay tuloy-tuloy pa rin po yung uh, dating ng mga pasahero. Makikita po muli natin, meron na ng mga panibagong pila dyan dahil nga base dun sa nabanggit ko kanina, nasa thirty to forty-five minutes yung interval ng uh, dating at alis ng mga bus. So yung uh, sasakyan po nila ay hindi pa dumarating sa mga sandaling ito pero nakapila na rin po sila para wala po magiging aberya at tuloy-tuloy po yung pagsakay. At uh, once na mapuno na ay uh, dire-diretso na sila. Sa mga sandali pong ito, nasa one thousand na po yung mga pasahero na dumarating dito sa uh, terminal ng bus po na ito. At inaasahan pong sampung libo, no, ang uh, darating o daragsa sa terminal ng bus po na ito sa buong maghapon. At uh, uh, gaya nga na nabanggit ko, tuloy-tuloy naman po yung uh, dating at uh, alis ng mga bus. Sa ngayon, uh, ang uh, operation po nila umaalis ng uh, three A M yung first trip at hanggang eleven thirty P M po yung last trip. At uh, sa November one and two, normal na operasyon, pero posible raw po na mag-extend yung uh, kanilang operasyon depende sa dami ng mga darating na mga pasahero. Dahil dito po ay uh, hindi niyo po kailangan mag-pa-reserve, uh, pwede po ang walk-in. Pero syempre, mas maganda pa rin kung talagang meron na kayong siguradong ticket papunta sa inyong mga pupuntahan. Samantala, magtanong lang po tayo dito, no, kasi uh, meron po akong nakausap kanina na isa sa mga pasahero, magbigay lang din po ng paalala, no, dun sa nangyari sa kanyang uh, karanasan. Oo, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, ma'am.
O, kayo po ay si Romel.
Romel po, ma'am.
O, Rom, uh, kuya, uh, ikwento niyo lang po sa amin, very briefly, ano po yung naranasan po ninyo? Nadukutan daw po kayo?
Opo, ma'am.
O, sa bus terminal ba to?
O, sa Saint Raymond.
Ay, kwento niyo po sa amin, ano po nangyari? Hindi naman po rito, no?
Hindi po.
O, so ano, ano po nangyari? Ba't kayo nadukutan?
Kasi, ma'am, ito yung cellphone ko, pinacharge ko pagdating ko.
Nag-charge kayo?
Oo, sa gwardiya.
O.
Ngayon, bumalik ko dito, doon sa upuan, nakatulog ako.
Mm-mm. Oh, okay.
Pagising ko sa umaga, wala yung wallet ko na.
Yung wallet ang nawala, hindi naman yung cellphone. Of course, hawak nyo pa eh.
Hindi po.
Oh.
Oo.
Pero, ano, marami-rami ba yung laman nun?
One eight lang po.
Ha?
One eight.
Okay. Tapos, uh, paano? Saan po ba ang biyahe niyo po ngayon?
Biyahe sana ako puntang Lingayen, Pangasinan.
Oo.
Ngayon, tinawagan ko yung pinsan ko, nandun na siya sa Masbate. Umuwi na.
O, pero meron, meron naman po kayong uh, natitira pa na pambayad para dun sa ano nyo?
Wala na po, ma'am.
Ay, nako. So, paano ngayon? Paano kayo magbabiyahe?
Wala, hindi ako hindi ako makabiyahe.
Nag, uh, naghihintay kayo ng ano?
Oo.
Merong magbibigay.
Mabis.
<laughs> Oo, sige. O, sige, tingnan natin po kung ano mangyayari mamaya, ha? O, sige.
Opo.
So, yan po. Salamat Kuya Romela. Mag-ingat po kayo, ha? Hawakan niyo mabuti. Safety niyo po yung ano, yung uh, mga gamit niyo po. Ma
Manila, bago lang.
Oo, oh, bago lang po kayo sa Maynila. O sige, sige, usap tayo mamaya. Pero yan po mga kapuso, magsilbi sanang aral yung mga ganito, no? Dahil uh, katulad niyan, maraming mga pagod habang bumabiyahe kayo, nakakatulog kayo. Tapos yung mga iniiwan niyo pong mga gamit, eh baka, actually hindi naman po ito iniwan na gamit, nakatulog lang po siya at nanakaw po yung cellphone niya. So mag-iingat lang po kayo at lagi niyo pong i-safety yung mga gamit ninyo sa uh, inyo pong uh, mga paglalakbay para kahit medyo maidlip kayo, eh walang mananakaw po sa inyo. Samantala mga kapuso, apat na driver at uh, isang konduktor din po ang nagpositibo sa drug testing sa ilang mga terminal ng bus sa Cebu City. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Region seven, mula ito sa dalawang daan at limampu't dalawang sumailalim sa drug testing. Hindi makakabiyahe ang mga nagpositibong driver at isa sa ilalim sa confirmatory test. Wala silang pahayag. Nagsagawa rin ng random drug testing sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X kahapon. Sa mahigit dalawandaang bus o bus driver at konduktor, walang nagpositibo sa iligal na droga. Ayon sa Department of Transportation, layo ng drug testing na tiyaking ligtas ang biyahe ng mga pasahero.
Isang mataas na opisyal ng gobyerno nakatanggap din umano ng kickback sa flood control projects ayon sa Ombudsman. Kabilang daw ang opisyal sa mga kakasuhan sa susunod na buwan at may unang balita, si Salima Refran.
Target is really uh, by November twenty-five, uh, we will have cases in the Sandiganbayan already, or filed with the Sandiganbayan.
Bago matapos ang Nobyembre, anim na kaso ng flood control projects ang inaasahang maiaakyat na sa Sandiganbayan. Mga kasong graft, malversation, falsification at bribery. Una, ang substandard umanong two hundred eighty-nine million peso flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro na kinontrata sa SunWest Incorporated, kung saan founder si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ang mga kaso sa limang ghost flood control projects naman sa Bulacan na unang inata sa Department of Justice, maaaring umakyat na rin daw sa Sandiganbayan. Bukod kasi kina dating District Engineer Henry Alcantara, mga Assistant District Engineers Bryce Hernandez at J P Mendoza at kontratistang Sally Santos ng Sims Construction, may isang mataas na opisyal daw ang napag-alamang kasama rin sa kickback sa mga proyekto.
Three of them involves a higher official.
So sir, ito po ay hindi pa napapangalanan yung
Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Uh, sa indictment na, uh, we'd rather that it ready when we file the case that we name the official.
Sir, pwede na po ba?
Regarding dun sa officials, uh, may mga, sabi nga higher officials including senators.
Uh, ano, ano na yan, basta indictable na sila ba yan, no? Indictable sila sa Sandiganbayan.
That should give you a clue enough. Don't get it from me because you won't get it from me.
Subpoenas will be forthcoming. Uh, we're hoping to have it sent out within the week, but the latest would be by next week.
Labing tatlong reklamo naman ng D P W H at C O A ang pumasok na sa preliminary investigation sa Ombudsman laban sa mga opisyal ng D P W H Bulacan First Engineering District at sa mga kontratistang Saint Timothy Construction, Wawao Builders, Sims Construction at I M Corporation. Kaugnay naman yan sa siyam na maanomalyang flood control project sa Bulacan na nagkakahalaga ng two hundred forty-nine million pesos. Pinag-aaralan na ni Ombudsman Remulla ang posibilidad ng pagla-livestream ng mga ito. Samantala, iniimbestigahan na ng Office of the Ombudsman ang four hundred twenty-one ghost flood control projects na natukoy ng D P W H sa buong bansa.
We have uh, validation reports from the P N P about the, the projects being ghost projects. It's just that we have to check again with the bid documents about the location of the said ghost projects so that we will not uh, fail in terms of uh, proving that these are ghost projects.
Isa sa publiko naman ng Office of the Ombudsman ang mga desisyon ng mga dating ombudsman na sina Conchita Carpio Morales at Samuel Martires sa mga kasong administratibo at kriminal ni Senador Joel Villanueva. Pag-aaralan rin ni Ombudsman Remulla ang pagsasapubliko ng mga desisyon ng Office of the Ombudsman. Ito ang Unang Balita, Salima Refran para sa G M A Integrated News.
Bumuo ang Department of Public Works and Highways ang grupo ng mga eksperto sa flood control projects para konsultahin kaugnay sa mga proyekto. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, kabilang dito sina Doctor Mahar Lagmay ng University of the Philippines National Institute of Geological Sciences, Doctor Guillermo Tabios ng U P Institute of Civil Engineering, pati si Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Primo David. Pag-aaralan daw nila ang mga flood control project na dapat ituloy at dapat gibain na. Sabi ni Dizon, layon nitong matiyak na hindi na magkakaroon ng questionableng flood control projects. Paghahanda rin daw nila ito sa hihilingin na budget ng D P W H para sa twenty twenty-seven.
Walang papasok under my watch na flood control project local na hindi sasabihin nitong group of experts na to na tama yan, okay yan, dapat gawin yan.
Simula sa Sabado, November one, patutupad ang closed fishing season ng galunggong sa Northern Palawan. Tatlong buwan po ipatutupad ang closed fishing season at magtatapos yan January thirty-one, twenty twenty.
six. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, layon nitong bigyan ng panahon na mapalaki pa at maparami ang mga isda para matiyak na hindi maubos ang supply ng galunggong sa rehiyon. Ayon sa B F A R, nanggagaling sa Northern Palawan ang halos lahat ng supply ng galunggong na dinadala sa Metro Manila.
Tiniyak ng Department of Energy na magiging stable ang supply ng kuryente sa Undas. Patuloy daw nakikipag-ugnayan ng D O E sa National Grid Corporation of the Philippines pati mga power generation company para rito. May mga inihanda na rin daw silang contingency measures sakaling magkaroon ng aberya. Ayon naman sa Meralco, nakahanda rin sila sakaling magkaroon ng power interruption sa Undas. Bukas daw ang kanilang social media accounts at hotline para tumugon sa magiging problema sa kuryente ng kanilang mga customer.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.